Ang video na ito ay tungkol sa isang maikling kwento na nagbibigay inspirasyon sa lahat ng makikinig at manonood. Ito'y kwento ng isang usa na napapaligiran ng mga problema mula sa kung saan. Ngunit ang kanyang hindi sumusuko na saloobin na hindi kailanman mawawalan ng pag-asa na naging dahilan upang siya ay makatakas mula sa imposibleng sitwasyon. Ang kanyang positibong saloobin at positibong pag-iisip ay naglabas sa kanya mula sa isang imposibleng sitwasyon at nailigtas ang kanyang buhay. Ang video na ito ay magbibigay ng pag-asa sa atin para sa tagumpay sa ating buhay at gagawin tayong positibong tao na gagawa pa ng mas mahusay. Noong unang panahon, ang isang usa ay buntis at siya ay nagkakaroon ng mga sakit sa panganganak. Gabi na, ang kagubatan ay natatakpan ng mga itim na ulap. Dahil sa itim na ulap ay bumagsak ang kidlat sa kagubatan at ang kagubatan ay nasunog. Ang usa ay umalis sa kanyang bahay dahil sa nasunog na kagubatan. Pumunta siya sa gilid ng ilog upang ipanganak ang kanyang mga anak at uminom siya ng tubig doon. Nang nasa ilog na ang kanyang mukha, mababakas sa kanyang mukha ang pagkabalisa. Dahil sa nasusunog ang kanyang bahay at kailangan niyang ipanganak ang kanyang mga anak ng ligtas. Habang siya ay iinom ng tubig, siya ay nakarinig ng ingay ng kung anong galaw sa mga palumpong sa kanyang kaliwang bahagi. Tumingin siya sa kaliwa niya na may diling na mga mata. Nakita niya sa likod ng mga palumpong ang isang mangangaso na nakatingin sa kanya na may hawak na palaso. Kinabahan na ang usa at ngayon ay mas natatakot nang makita ang mangangaso. Naisip ng usa sa kanyang isip na tumakbo palayo doon at tumalikod siya upang tumakbo palayo sa kanyang kanang bahagi. Nakita niya ang isang mabangis na leon na nagtatago sa mga palumpong sa kanyang kanang bahagi at handa siyang salakayin. Tumingin ang usa sa paligid. May mga ngaso sa isang tabi, sa kaliwang bahagi niya. Ang leon naman ay sa kanang bahagi niya. Ang apoy sa kagubatan sa ikatlong bahagi at ang malalim na ilog sa gilid sa may pang-apat na panig. Hindi siya makatawid sa ilog dahil napakalalim ng ilog at puno ng mga buhaya. Napalibot ang kamatayan sa kanya. Walang paraan para makatakas. Nag-isip ang usa na mailigtas ang kanyang buhay, ngunit walang daan palabas.
Pagkatapos ay naisip ng usa sa kanyang sarili na ang kanyang kamatayan ay tiyak. Kaya bakit siya matakot na mamatay ng may dignidad? Ang usa ay huminahon. Nagsimula siyang uminom ng tubig nang walang takot at nagsimulang umasa para sa kanyang kaligtasan. Nang makita ang kanyang ininom tubig, iginuhit ng mga ngaso ang kanyang palaso at nang ilalabas na sana niya ang kanyang palaso, may malakas na tunog ng kidlat sa kalangitan. Nanginginig ang mga kamay ng mga ngaso dahil sa malakas na kidlat. At nawala siya sa kanyang focus sa kanyang pagtarget sa usa. Tumama ang kanyang palaso sa leon. Nasugatan ang leon at ang kanyang mga mata ay nabaling sa mga ngaso. Inatake ng leon ang mga ngaso at nagsimulang tumakbo patungo sa kanya. Nagsimulang tumakbo ang mga ngaso upang iligtas ang kanyang buhay at sinundan siya ng leon. Sa kidlat, umulan ng malakas at naapula ang apoy sa kagubatan. Pagkatapos nun, uminom ng tubig ang usa at sa mabilis na panahon habang itinaas ng usa ang bibig, nakita niyang walang mga ngaso o leon at naapula na rin ang apoy sa kagubatan. Hindi na nag-aksaya ng oras ang usa at tumakbo palayo doon at pumunta siya sa ligtas na lugar. At doon niya ipinanganak ang kanyang tatlong malulusog na anak. Kung maihahambing natin sa ating buhay ang kwento ng usa, makikita natin na may mga pagkakataon sa ating buhay na napapalibutan tayo ng mga paghihirap mula sa lahat ng panig at wala tayong makitang paraan. Ngunit hindi dapat mawalan ng lakas ng loob sa mga ganitong pagkakataon. Kahit gaano pa karami ang mga problemang dumating sa ating buhay, huwag tayong matakot dito. Sa halip, harapin natin ang ating problema ng may malakas na loob, malakas na pananampalataya at paniniwala sa ating Poong Maykapal, at mag-isip tayo ng positibo. Dahil sa sandaling harapin natin ang mga problema na may, na may malakas na loob at mag-isip tayo ng positibo, magkakaroon ka ng pag-asa. At kapag mayroon kang pag-asa, anumang bagay ay maaari nating malutas at mabigyan ng solusyon ang ating mga problema. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood. To God be the glory.